Ay nako, ako'y naiinis. Naiinis talaga ako. Nakakainit ng ulo. May dumating na naman akong parcel, guys. Sa totoo lang ito, kinancel ko na kasi hindi siya umabot dun sa box ko na pinadala ko pa yung aking bagahe. So, kinancel ko na siya. Akalain mo nag-text kahapon sa akin, sis. Sorry, naipadala ko na yung item. Ay, di inis na inis ako. Kasi unang-una, hindi na umabot sa box ko, mabigat to. Tapos, wala na akong pera. So, sabi ko sa kanya, bakit mo pinadala? Di ba na-cancel ko na ang katwiran? Nakalimutan daw niya. Di daw niya na naalaala. Ako inis na inis sa ganyan mga tao, ganyan ugali ng tao. So, ako naman, hindi ko sana kukunin, ayaw kong kunin. Kasi ito, pag hindi mo kinuha ang parcel, babalik sa kanila. Ay ngayon, nagpapaawa naman ako, naaawa naman ako. Kasi pag bumalik sa kanila yan, meron pang penalty. So, napilitan akong kunin, isa pa. Maganda rin naman. <clears throat> Kaya nga lang, wala na sa time, wala pa sa budget. So, ako ngayon ang namumroblema kasi budget ko na sa pagkain ko yung ibinayad ko. Nagkataong ito kasi ay sale. Sale ito noon sa Costco nung mag-order ako sa kanya. Ay, kaya napilitan na rin ako. Ginawan ko ng paraan na makuha na rin. At ang ginawa ko, blinak ko na siya para hindi na ko na siya makita. At ako'y naiinis. Ako inis na inis sa mga ganyang <laughs> ugali ng tao. <laughs> O guys, ito ay sale ito sa Costco. Eh, mahal ito pag hindi sale. So, ito. Hindi ko alam magkano to sa Pinas. So, ngayon, mamumroblema pa ako pag uwi. Kasi mabigat to eh. Eh, ma-over na ako sa bagahe. So, ito guys, oh. Thermoplus. Yan. Ang regular price nito sa Costco, nasa kulang 800 NT. Nag-sale siya ng 589. Kaya ako nag-order. Ayan. Thermoplus. Hindi ko alam magkano ito sa Pilipinas. Maganda siya eh. Ayan. Ala, hindi matanggal. Maganda siyang baunan. Tamang-tama. Ay sus, Maria, hindi matanggal. Paano ito matatanggal? Kailangan sa likod mo papapadaanin. So, Thermoplus siya na 24 hours sa malamig, tapos 12 hours sa mainit. Ayan. Leak proof. Leak proof daw siya, leak proof. 1.2 liter each. So, ano siya? Nakamura. Kaya nga laang, wala na sa oras. Kagaya niya, wala na yung box ko. Ang gagawin ko dito? Mapipilitan akong mag-iwan ng ibang dala ko para lang tumadala ko kasi nga, mabigat masyado. Nasa kalahating kilo ata to. Oh. Ayan. Nainis ako pag ganyan ba ang style. Ugali ng tao. Sirang kapulo. Ari pala, ganda rin palang pagbukas na rin. Ayan. Oh, ang ganda rin naman ay, oh. Kaya kahit maiinis ka, okay na rin. Ay, nakakuha pala siya. Nakalock. Kaya hindi siya matanggal. Ayan. Nakalock. Ayan, oh. Ang ganda niya. Maganda talaga siya. Ay, hindi ko natatanggalin. Ayan. Ayan. Ito, ganito yung opening niya. Ba, hindi ko rin ayun. Ayun pala, yun. Supsupan. <laughs> Supsupan. <laughs> Supsupan. Ayan. Maganda. O, may straw. Ayan, o. May papel sa loob. Magkano kaya ito sa Pilipinas? Stainless. Ang ganda niya. Kaya, kahit ako'y naiinis, okay na rin. Tapos, mayroon na siyang, ano, yung hindi ko to papagamit sa dalawang anak ko. Kasi silang dalawa, binilan ko na ng Aqua Plus naman. Iwinala lang. So, swerte yung kumuha. Ito namang isa, di pihit. Ayan, di pihit siya. Maganda, oh. Ah, wala siyang straw. Yung isang may straw. Ito pala gayon.
Yan. Hapon na ngayon, guys. Hapon. Dati, tuwing umaga ako nagagawa ng video. Mapapansin nyo, papalit-palit lang yung aking damit <laughs> sa aking mga video, uploaded na video. Kasi dito, palit suot, palit lab, ngayon, liligo ako, lalabhan ko na to. So, bukas ng umaga, tuyo na yan. Isusuot ko na yan. Ilang piraso lang ang aking damit ditong pambahay. Tsaka hindi naman nga kasi lumalabas. So, palit-palit lang. Kasi baka mapansin nyo sa mga video ko, yut-yun din ang aking damit. <laughs> So, ayan na guys. Ang ganda niya. Kaya nga lang mabigat. Sus ko po. Maganda siya. Tamang-tama ito sa pag ika'y nagbabiyahe. May dala-dala ka nito. Ganda oh. Ano siya, legit kasi Costco to eh. Costco. Costco, Costco.